PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Enrile sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Enrile. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygo ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput walong kabanata, ang talata po ay labing dalawa. Ang lahat ng gawang ito noong una'y nasaksihan ang nangyari sa Ehipto sa lupain nitong Zoan. Ang lahat ng gawang ito noong una'y nasaksihan ang nangyari sa Ehipto sa lupain nitong Zoan. Ang lahat ng gawang ito nung una'y nasaksihan ang nangyari sa Ehipto sa lupain nitong Zoan. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, ikaw po ang patuloy na pumawi sa lahat naming karumihan habang kami patuloy na umaangkin at humihiling na ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Enrile sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Enrile nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag Ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Enrile. Maraming maraming salamat po. Aming pag-asa at tunay, tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang atin pong pagbulay ay mula sa aklat ng Genesis, katatlumpu't isang kabanata, ang talata po ay apat hanggang siyam. Pinagsabihan ni Jacob si Raquel at si Leah na tagpuin siya sa parang na kinaroroonan ng kanyang mga kawan. Sinabi niya sa kanila, "Napansin kong iba na ang pagtingin sa akin ng inyong ama. Hindi na tulad ng dati. Subalit, hindi ako pinababayaan ng Diyos ng aking mga magulang. Alam ninyong ginugol ko ang aking buong lakas sa paglilingkod sa inyong ama. Sa kabila noon, dinadaya pa rin niya ako. Sampung beses na niyang binabago ang kabayaran sa akin. Ngunit hindi pinahihintulot ni Yahweh na ako'y maapi. Kapag sinabi ni Laban na ang ibabayad sa akin ay ang batik-batik, ang buong kawan ay nanganganak ng ganoon. Ang Diyos ang may kaloob na mapasa akin ang kawan ng inyong ama." Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi po ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa pagkakataon na si Jacob ay uh, nagkaroon ng pagdududa doon sa pamamaraan ng pakikitungo sa kanya nung kanyang biyenan at nung kanyang mga oh, nung mga anak nito. Kaya ang ginawa niya, ipinatawag niya yung kanyang mga asawa. Ano po, si Raquel at si Leah. At idinitalye niya sa kanila kung ano yung kanyang nakikita at nararanasan. Sabi niya, nag-iba yung pagtingin sa akin ng tatay niyo. Hindi tulad dati. Pero, hindi ako pinababayaan ng Diyos ng aking mga magulang. Idinitalye niya kung paanong ginugol niya yung kanyang panahon, yung kanyang lakas sa paglilingkod kay Laban. Pero may pandaraya pa rin na ginagawa laban sa kanya. Kung matatandaan niyo.
Atin pong nabasa kung paano yung mga kapatid ng kanyang mga asawa, kinukuha yung parte na para kay Jacob. Pero sabi nga ni Jacob, naku, hindi ipahihintulot ng Diyos na ako'y maapi. Ang sabi ni Jacob, sampung beses na binago ang kabayaran sa kanya. <laughs> Alam niyo po, isang napaka mapanlinlang na kaisipan o gawoy na baguhin yung napagkasunduan na. Kaya alam niyo, dito sa ating pananalangin, lagi nating idinudulog yung mga altar. Kasi po, kapag ka may mga kasunduan na nangyayari, aba, eh nagtatayo po tayo ng altar. Unknown to us. Hindi maliwanag sa atin, pero yun yung nangyayari. Para katulad po nitong ating idinudulog sa Panginoon na bayan ng Enrile, na ang original na pangalan nito, Kabog. Ano po? Na isang baryo ito sa Tuguegarao. Pero, naging separate town siya noong eighteen forty-nine at ipinangalan sa Spanish governor, no? Governor General Pascual Enrile y Salcedo. Ayun, kaya naman pala. Niisip ko si Juan Ponce Enrile. <laughs> Pero siguro, yan, yung kanilang uh, lahi. Ano po? So, ano ang sinasabi natin dito? Eh, binago yung pangalan. Galing sa pangalang Kabog, ginawang Enrile. Aba, may kasunduan na ginawa. Nagtayo sila ng altar. Pero, yun po yung nililiwanag natin. Ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa ng hindi ayon sa pangalan ng ating manunubos, mapawawalang peace. Kasi alam niyo po, sa mga ganyang klase ng kasunduan, kapag hindi itinakda at itinalaga ng Panginoon, aba, Ang kaaway po ay maaaring makakilos. Kaya alam niyo, tayo dapat binabantayan natin yan, yung mga pakikipagkaisa natin, yung mga pakikipagkasundo natin, yung mga kaibigan na sinasamahan natin. Paano naman nakasama yung kaibigan, Bernie? Aba, eh malamang po. Kasi nakikipagkasundo ka kapag ka gumagawa ka ng pakikipagkaibigan. When you are having friendship with another, aba, nakikipagkasundo ka. Oh, ganun ba yun? Opo. That's why you need to be very careful. Hindi ko po sinasabi na hiwalayan nyo na yung lahat ng inyong mga kaibigan. Pero, bantayan nyo. Ano ba yung mga pinagagagawa ng mga kinakaibigan nyo? Diba po? Anong altar ang itinatatag nyo sa pakikipagkaibigan nyo sa kanila? Eh kapag ang altar na ginagawa nyo, aba, eh altar ng kasinungalingan, na kapag nagkukwentuhan kayo, puro pagsisinungaling, puro paninira, puro hindi magagandang kwento patungkol sa iba, chismisan. Aba, kapatid, mag-isip-isip ka, anong altar ang ginagawa niyo? Kaya alam niyo po, hindi baliwala yung ating pagbubulay sapagkat ang Panginoon sa kanyang karunungan ay nagkakaloob sa atin ng mga payak na katotohanan. Ano ba yung kasiguraduhan na maayos, tama, nararapat yung ating ginagawa? Naku mga kapatid, pagka pinayagan natin na tayo po ay lumalakad hindi sa katwiran ng Panginoon, kung hindi sa kabaligtaran nito, aba, eh baka magising tayo isang beses, wala na tayo sa piling ng Panginoon. Naalala ko po ang Brother Eddie Villanueva, uh, kapatid natin sa Panginoon, yung kanyang misis ay namatay, umuwi sa Panginoon. Pagkatapos ng ilang buwan, wala pang isang taon, <laughs> sumunod yung kanyang anak na babae.
na mayor ng Bocaue. <laughs> Naku, Diyos ko, Panginoon. After lang po ng pandemic, no, na pambihirang pagkakataon nito. Alam niyo, ang sabi ni Brother Eddie, dumadalangin daw siya sa Panginoon na baka pwede na siyang isunod. Actually, hindi na narinig ko pala. Ang narinig ko pala, ang sabi niya, gusto niya nang bumalik ang Panginoon. Sabi ko talaga dinamay pa talaga kami. <laughs> Alam niyo, minsan kapag ka dumadaan tayo sa mga mabibigat na pagsubok, yung mga hindi natin maisip na pwede natin gawin, ayun, nagagawa natin, ano po? Eh, hindi ko alam, pero kung makakausap ko si Brother Eddie, sasabihin ko sa kanya, dinamay niyo pa kami, Brother Eddie. <laughs> Okay lang po kung ang Panginoon ang kukuha sa atin, ano po. Pero, ang sinasabi natin dito, kasi po dumaan siya sa isang napakahigpit na pagsubok. Alam niyo, dinalangin niya yan sa Panginoon, tapos niliwanagan daw siya ng Panginoon. Sabi sa kanya ng Lord, ah, kinuha ko na yung anak mo kasi ayoko malagay siya sa isang sitwasyon na magko-compromise siya. Ah, napakabuti po ng Panginoon. Alam mo, napakatalino kasi nasa politika din po yung anak, yun nga, mayor nga ng Bocaue, si Mayor Joe, Joni, ano po, si Pastora Joby naman yung ah, bunso, yung anak ni Brother Eddie. So anong sinasabi sa atin nito? Aba, yung landas na tinatahak natin, batid ng Panginoon. At kung nakikita ng Panginoon na, naku, mukhang hindi maganda ang kahihinatnan nito, gumagawa ang Diyos ng paraan para imbis na malagay tayo doon sa alanganin, sabi ni Lord ay, pauuwiin ko na to. <laughs> Kaya, naku Diyos ko, mga kapatid, idalangin natin sa Panginoon at ating hilingin na maganap natin yung kanyang kalooban sa kanyang paraan. Sa ganitong kaisipan, aba, hindi natin paglilingkuran yung ating sariling kagustuhan, kundi ang kalooban ng ating Diyos na buhay. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, isang tunay na kagalakan ang makakaniig ka sa pamamagitan ng iyong salita.
Kami po'y nagpapasalamat sa kaliwanagan na iyong ipinagkakaloob sa aming tinatanggap na katotohanan sa pamamagitan ng iyong buhay na salita. Ang aming panalangin, kami po'y liwanagan mo, Ama. Magkaroon kami ng ganap na kaunawaan, lalo na po doon sa mga pakikipag-ugnayan at sa mga pakikipagkaisa na aming ginaganap. Lord, siyasatin mo yung puso ng aming mga kaibigan, ng aming mga ka, yung mga ginawa namin ng kasunduan, ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa namin nang hindi ayon sa iyong pangalan ay mapawalang sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay, Panginoon, maitatag ang iyong altar sa aming mga buhay, maging dun sa mga pagkakaibigan na mayroon kami. Lord, yung mga pagkakaibigan na hindi ayon sa katotohanan, ipahintulot mo na mawala ang mga ito. At yung mga pagkakaibigan na nagdudulot ng kaluwalhatian sa iyong pangalan, ipahintulot mo na manatili at maging halimbawa sa iba. Amin din pong idinudulog sa iyo, Panginoon, ang bayan ng Enrile sa probinsya ng Cagayan. Ang aming hiling, Lord, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesus Kristo, magkaroon ng pagpapakumbaba at magpatawaran ang iyong katawan sa bayan ng Enrile, maging dahilan kung bakit ang iyong Santong Espiritu ay magtatatag ng altar ng aming Panginoong Hesus Kristo sa bayan ng Enrile. We declare the fire of revival sa bayan ng Enrile. Hiling namin, Panginoon, na magkaroon ng maalab na pagbabahagi ng iyong salita. Dasal namin ang apoy ng Santong Espiritu na bumaba sa iyong mga lingkod sa bayan ng Enrile. Dasal namin na dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Hayaan mong matupad nila yung pagkatawag mo at hayaan mong magkaroon sila ng kaunlaran at dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hiling namin, Panginoon, na matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan, Amang Diyos, Sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government, we declare the fear of the Lord na maghahari sa aming gobyerno. Lord, dasal namin na patuloy na mailantad ang kasinungalingan ng kaaway. Hayaan mo, Amang Diyos, na ang lahat ng mga nag-uugnay patungo dun sa tunay na ugat at nagpinanggagalingan ng kautusan, lalo na po sa mga ghost project sa D P W H. Lord, ikaw ang patuloy na kumilos. Hayaan mong mailantad ang katotohanan at katwiran sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Kami po'y nananalig ang aming bayan ay kahahabagan mo at patuloy na magaganap ang dakilang kalooban. Lord, you also pray for the fulfillment of your purposes sa mga training agency na iyong itinalaga, Lord God, sa Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang patuloy na magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang lumakad sila sa landas ng katwiran. We also pray, Panginoon, sa fulfillment ng iyong purposes sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong gumabay at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan habang matupad nila ang iyong dakilang kaloob. We also pray sa aming mga O F Ws na tinawag bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila, tunay na maging pagpapala sila. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod to see the fire of revival. Ikaw po ang sumama sa pagtungo sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Lord, hiling namin na ikaw ang patuloy na gumawa ng koneksyon sa mga iglesia, sa mga misyonero at sa mga lingkod upang patuloy na maitatag ang iyong altar sa mga bansang tutunguhin ng iyong lingkod. We also pray, Panginoon, sa iyong pagsama sa Hong Kong, Macau, at Taiwan. Dasal namin ang iyong espiritu at kapangyarihan ng katugunan ng iyong Santong Espiritu sa pangangailangan ng mga bayan. We also pray, Panginoon, sa iyong pagkilos ng may kapangyarihan at kapayapaan sa U S.
Sa Israel. We also declare the fire of revival sa South Korea, North Korea, Brazil, Russia, at Amerika. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa tunay tinugon niyo. At tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.